Sheesh! Yan guys, so yung mga pinalitan natin ngayon, no? Ayan. Likod na preno, tapos stabilizer link dito nga pala sa Japan, ano to, ring grotto, no? Yan, to. Endo boots dito sa Japan to, pero ano to, tie rod boots sa salitang English, no? <laughs> Ito. Belts dalawa. Kadalasan pag nagpapalit sila ng belts dito, dalawa-dalawa na, no? Yan. Dito tawag dito ano, Beruto. Yan. Ito nga pala yung sasakyan guys. Oh, ito nga pala. Coolant booster. Prevent overheating daw. Solyo, no? Kaya Sorio. Yan. Tapos na natin gawin, no? Yan. Yung coolant booster, dito lang din nilalagay, no? Hihigo pa ng konting coolant tapos lalagay mo na siya. O kaya yung pag napuno na to dito. Yan. Sheesh! Sheesh, yan guys, oh. Alternator belt tsaka compressor belt, no? Yung alternator belt, buti umabot pa dito, oh. Yan, oh. Wala nang ngipin, wala nang bundok. Ayan, no. Buti umabot pa, no. Yan guys, napalitan natin yung belt nito, no. Acty, no. Honda Acty yung papalitan natin. Ayan.
はい、こんにちは。画面からお伝えしましょう。大雨が続きます。これは大型の台風2号の影響で、線状降水帯が発生、非常に刺激して、活動が活発になって、6月2日から3日にかけて各地で記録的な大雨ですね。関東甲信から近畿の23の都道府県では、24時間に降った雨の量が観測史上最も多かったですね。線状降水帯も2日の朝高知で発生し、その後午後には和歌山、奈良、三重、愛知、そして静岡へと太平洋側の西から東へ移動した。死者や行方不明者も出るなど大きな被害をもたらしました。やっぱり温暖化による地球の異常な気象なんでしょうかね。梅雨の時期の間引きはまだまだ続くようです。台風や大雨などは事前の情報により、地震と違ってね、ある程度は予測できるんですが、事前に避難したり防備をしっかり固めて命を守りましょう。
Iba tayo guys.